Pwede po bang pagsabayin ang pagpapractice ng profession, kung ano man yung profession, at negosyo?
Pwede naman. Kaya lang ako, hindi ako nag-practice sa political science. Graduate lang kasi. Kumbaga ano, na-experience ko na agad yung negosyo. Pero meron kami isang negosyo ni Ray, yung Kingston Trading and Metal Fabrication. Pinut up namin yun. Sinuloy ko yun nung nagtrabaho ako doon sa kapatid niya na sales agent, mga fabrication ng metal, goma.
Po.
Yun, ginawa ko yun. Lumalabas ako. At the same time, si Ray, kaya natuto siya na mag-engineering. Siya nagsusukat. Pwede naman din.
Pero kayo po ba naranasan niyo maging empleyado?
Oh, sa bangko. Nung dalaga pa.
Ano po ang gusto niyo sabihin sa mga empleyado ngayon na nangangarap din magkaroon ng negosyo in the future?
Kung gusto niyo magnegosyo, i-ano niyo muna, experience muna kayo magtrabaho. Tapos, kung gusto niyo magnegosyo, umpisa kayo sa maliit muna. Wag agad yung bawa eh, ito gusto kong ito, pa-franchise ako, o kaya ano. Kailangan i-ano niyo muna yung sarili niyo.
Kahit maliit lang ang negosyo, mag-practice ano sa maliit.
Saka start small.
You start small, think big.
Yes, tama po yun.
Yun ang motto ni Henry Sy. Start small, think big. Opo.
O di ba siya, galing din siya sa ano?
Eh, ba si Henry Sy, customer niyo raw, halos
Yes, panang chicharon namin yun. Siya mismo bumibili sa Makati outlet namin. Bababayan sa umaga. Siya ang first customer namin. Tuturo niya yung may laman. Tuturo niya, ganun ang gusto ko yung makapalan laman. Ano yun, yung chicharon with laman namin.